Hi guys, good afternoon. Mangumpra sa tagbigas.
Ano bigay?
Bigas. Ah, mangumpra tagbigas, guys. Punta tayo ng Bulacan. Grabe ang init. Magtingin tayo ng bigas ngayon kasi ano, para may makain tayo sa susunod na mga buwan. Tingnan natin kung nagmura na ba yung bigas. Time check is 4:40. So ngayon pa tayo pupunta ng bili ng bigas kasi ano, tawag niyan. Katapos lang natin mag-grocery, guys. Mag-ano tayo,
Mag-imbak ng mga pagkain.
Mag-imbak na tayo ng pagkain para in case na may mangyaring hindi maganda, may makain tayo. Bawal kasi sa amin na ano, Magutuman.
Magutom.
<laughs> Bawal magutuman ang mukhang to na para ng ano, bula. <laughs> Kaya mag-imbak tayo ng pagkain. Inaantok na kami. Kay from north to south. Among biyahe ngayong araw na ito. Among biyahe from north to south. From south to north. <laughs>
Ito natin.
Oo, kuya. Anim lang dito, kuya. Lima sa loob. Video ka dyan, ah. Saan yung pangalan?
Ha? Lima.
Ha?
Lima na.
Sobra, kuya.
Bakit?
Anim. Ilan to? Unsi?
Oh.
11 lang.
11? Ah, one.
Ilan man yung nasa likod?
Anim.
2, 4. Sobra nga.
Ay, 11.
11 lang.
Anim dito.
Oo nga. Namigay na si kuya ng bigas.
Sakto?
Ah. Oo nga.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 11.
Oo.
Okay.
Yay. Kaming bigas dito.
Kung di ta honest kay... Kung di ta honest, bawiin pa rin yan ni Lord sa atin.
Oo gani. Baka dubli pa.
Kaya gani.
Baliw ka.
Individual.
Ayan, ang daming bigas. Guys, may bigas na tayo.
Ay, tapos na tayo. Bumili ng bigas. Buhi na, buhi na ang mga person. Ayan. Pauwi na tayo, guys. Mga madam. Yan, ang daming palay.
Palay, galing probinsya yan.
Galing probinsya, guys.
Oh, yan.
Ayan.
Ano naman.
Ang dami. Daming bigas ngayon.
Gigilingin na naman yan.
Ano?
Gigilingin na naman, tapos maging bigas ang palay. Yan. Ano kasi ngayon, March? Tig-harvest kasi ngayon.
Oh, kaya pala.
Oo.
Sun, uwi na mga person.
Yes, wait na tayo. Thank you, Lord.
Uwi na tayo. Thank you, Lord. May kainin na kami.
Meron na naman kami, ano, meron na naman kaming stock na bigas.
May sasaingin. May stock na tayo na naman.
Kaya salamat, Lord, sa grasya. Kahit na mahinang usad, pero salamat at nakakasurvive kami, Lord, kasi kahit wala kaming trabaho, pareho ni Jane. Kaya thankful pa rin, Lord, sa mga grasya na iyong pinagkaloob sa amin. Sana, Lord, dadami pa to para sakaling sobra na, makatulong kami sa mga taong mga needed, most needed.
Yeah.
Ganun lang yun, Lord.
Sige na, bye na.
Bye!
Kain muna kami. Gigutom na kami. Nagutom. Kay simula 11:30 hanggang ano, hanggang ngayon.
Andito kami sa kalsada, paikot-ikot.
Nandito kami sa kalsada, oh, 5 ano na.
Paikot-ikot.
5:35. Almost 5:35. Dito pa rin kami sa kalsada. Time check. 5:35. Yan. Yan na. Kain muna kami, guys. Bye.
Na,
Ah, ambot lang.
Kahit sumakay ka pa.
Oh nga,
saan si ate?
Jasmine! Ay, may butas. Ano may butas? May butas? Merong may butas, Gigi?
May torsilyo.
Wala, oy.
May butas?
Wala, ano lang, yung dito ba?
Bisa na. Bisa na dito, be. Bisa na dito, be.
Ah, ilagay sana dito sa sod sa rep.
Ay, kuya, wait. I-ano ko sa ano, yung wait, ituktok. Wait lang. Ay,
Unya sa unya sa. Akala mo hindi nandiyan na kami ite.
Dito sa labas.
Ha?
Dito sa labas.
Unya sa good?
Bastos.
Ano man?
Ikaw, ate, saan ka nag
Ilang kilo kasi may tita?
Ha?
Tawa nga tayo, kuya, para magpantay dun.
Ilang?
Bangag kayo ni siya ba eh?
Ay, namili ko na kayo.
Yung 48 po sa itlog. Tapos 4 sa yelo.
Sige, kaya tulong mo. Jin.
Bigyan mo nga ang sukli, Jasmine.
Sige na, ihagis natin.
Ako oh.
Sabi, ito, ihagis ko.
Ate,
Oh, sakay.
Ayan, pag nagkagulo sa Pilipinas, sold ng ating tiyan, may bigas na.
Taas.
O, taas, kuya.
Kaya ba ng upuan mo?
Dire, dire, dire. Kani sa butang na diha. Ano ba? Eh, ano, ano, na.
Ito si Patang ta, dito.
Angat ka. Tama na yan.
Ha?
Tama na yan sa taas. Yung atras o daghan, meron siguro ng mga cracks ba? Oo. Sino sayaw, ate?